Susubukan nating puntahan ang dinarayong Spanish Trail sa Atok, Benguet. Pagkatapos masilayan ang Aw-Asen Falls at madaanan ang malabitukang baboy na kalsada sa Cervantes, sa Sagada naman tayo mag-uumpisa. Ito yung bahay na tinuluyan namin kagabi na all goods na sa aming lima. Dito mo masusubukan ang maligo sa nagiyelong tubig sa sobrang lamig ng klima. Nasa mataas kaming parte ng Sagada kaya sobrang ganda ng view sa umaga. Mahamog at sariwang hangin na kay sarap first time mo dito sa Sagada. Sisilip lang tayo at hindi na magtatagal dahil ang plano, didiretso sa Atok, Benguet at may kikitain tayo. Halos lahat ng bahay dito nakatayo sa mataas na parte. Hanggang sa umalis na kami at first time natin magmotor sa bayan ng Sagada dito sa Mountain Province. At babalik tayo dito para maglibot sa mga pasyalang dinadayo rito. Pero hindi biro bago mo marating ang lugar na to dahil sa mahaba-habang biyahe, kondisyon sa motor ang kailangan at siyempre sa sarili. Sarap sa feeling ka-one trip na narating mo na yung narating nila. At ito yon, yung Sagada. Pangarap to ng mga rider na makarating dito na nakamotor. Mag-ipon ng alaala hanggat kaya pa dahil ang pera kikitain pa. Susulitin ang mga ganitong pagkakataon na makapagmotor sa mga lugar na pangarap mong puntahan at makita. Kaya ang plano mong Sagada, markahan nyo na. At ito yung bahay na baliktad ang hitsura. At syempre, di ka pwedeng walang kuha o larawan sa arko ng Sagada. Ito yung resibo kumbaga sa mga lugar na napupuntahan na namin gamit ang motor. Ang sarap sa pakiramdam ka-one trip pag andito ka na sa lugar na pinapangarap puntahan ng iba. Mabilis ang charge dahil nalubat ang Prigton intercom natin. At ito yung panlaban sa malamig na klima sa Sagada. At ang sabi ni nanay, 15 years na tong kapeng barako dito sa Sagada. Corned beef na may kasamang tuyo, itlog at mainit na kanin. All goods na ang umagahan natin. Dahil dito lang tayo nakahanap ng kainan dahil sarado pa ang iba. Alas 10 na ng umaga nang marating namin ang bayan ng Sabangan. Halos 3 hours pa ang babiyahein namin papuntang Atok, Benguet. Ganitong rides ang mamimiss natin pag bumiyahe ka sa probinsya. Pag-usapang Cordillera, mapapatingala ka talaga. Mga naglalakihan at magandang bundok. Simpleng biyahe lang habang ini-enjoy ang kalsada at view. Dahil bilang mo lang sa kamay ang masasalubong at kasabayan mo sa biyahe. Ang sarap magmotor dito ka-one trip dahil nga sa puro bundok ang ruta namin. Minsan may mga landslide kaming nadadaanan kagaya nito pero passable naman. Literal na puro bundok ang iikutin mo hanggang sa kabilang parte ng bundok. Kaya chill ride lang kami habang ini-enjoy ang biyahe. Hanggang sa marating namin ang Arco Boundary ng Mountain Province at Benguet. Mas masaya din pala magmaneho sa mga palikong kalsada, lalo kang nakapokus kung may kasalubong o may nauuna na parang buhay lang natin kumbaga. Nadadaan ka sa mga pagsubok na kailangan mong lagpasan para marating ang dulo ng tagumpay. Dito mo na rin makikita ang gabundok na gulayan na pangunahing hanap buhay ng mga tao dito. At yung dalang gasolina sa kasama naming kargado, nagamit na din sa hinaba ng biyahe. Pero bilib tayo sa Honda Click nating si Gulat. Sobrang tipid nito, naglalaro lang sa 41.7 km per liter. Ito yung gumuhong kalsada na hanggang ngayon ginagawa pa at palatandaan na malapit na kayo sa pangalawang mataas na kalsada sa Pilipinas. Kung hanggang ngayon nasa plano ka pa din, huwag mo nang patagalin ka-one trip. Mas mararamdaman mo ang ganda ng kalikasan pag nilibot mo ito. Hanggang sa marating namin ang second highest point na matatagpuan sa kilometer 53, Atok, Benguet. Sakop pa din ito ng Halsema Highway na isa sa mga pinakadelikadong daan sa Pilipinas. Mas masarap ang kainan habang tanaw ang kabundukan dahil sa lamig na din ng klima, laging may kapeng barako dito. Ito yung tinatawag nilang Halsema Half Tunnel na naging atraksyon ng mga turista Na dumadaan dito dahil sa kakaibang struktura. Dito na rin natin kinita ang tropa nating si Rudy na may sariling lakad galing pa sa Baguio. Na kapag kasama mo ang taong gala na to, kahit saan lang kami dinadala nito. Pero mas napapaganda ang mga lakad pag wala sa plano. Meron kaming aakyatin na dinadayo din dito. Ito ay tinatawag nilang Spanish Trail at susubukan naming tatagusin kung hanggang saan na di naman aabutin ng ilang oras ang lakaran.
Ito yung mga travel na wala sa itinerary. Ayan oh. Oh. Abangan nyo yung makikita nyo sa dulo. Ayan. Bato-bato. Hey.
Makapal na hamog ang sasalubong kaya napakalamig habang binabaybay ang daan na to. Nababalutan na din na parang lumot ang mga puno dito. Malalim na rin ang gilid na pag nagkamali ka, may pupuntahan ka talaga. At habang papalapit kami sa destinasyon, ito ang mga napansin namin. May mga maliliit na parang linta o alimatok kung tawagin sa Bisaya. Ito yata yung linta sa bundok na dumidikit sa mga pantalon namin na mas delikado pag pumasok sa mata. At ito na yung unang butas na narating namin na parang sinadyang butasin para may madaanan tatagos sa kabilang parte ng bundok. Sobrang galing ng pagkakagawa. Mamamangha ka talaga pag andito ka na, na parang nasa ibang dimension ka na. Ganun ang feeling, ka-one trip. At dito ka na, mas lalong mamamangha. Nakita mo na itong pangalawang kuweba na sa unang tingin mo pa lang, parang kakaiba. Na parang may naglalaro sa isipan mo na alam mong meron talaga. Pero tuloy pa din tayo at enjoy na lang ang mga ganitong experience na minsan lang natin mararanasan. Kakaiba ang kanyang itsura na akala namin hindi kami magkasya, pero hindi ka one trip. May daanan talaga ng tao at kailangan mo lang ng flashlight para makita ito. Meron pa tayong nakikitang bagong tibag na mga bato. Hindi natin alam kung bakit at para saan ito. Pagkalabas ng pangalawang kuweba, dito natin makikita ang lumang tulay na bakal na nagdudugtong sa kabilang butas na sobrang lalim ang babagsakan mo pag gumuho ito. Pero sobrang sulit ng view ka one trip na di mo sukat akalain na meron palang ganito sa Atok Benguet. At ito na siguro ang dulo ng pangatlong butas na mayroong daanan pa na ruta sa mga umaakyat ng bundok. Halos wala na rin tayong nakikita dahil sa puro hamog na. Meron din tayong napansin na paru-paro na kakaiba ang itsura. At pagbaba namin, sobrang kapal na ng hamog. Yung gulong na Duro tires natin, subok na subok sa mga kurbadahan dito sa Cordillera. At swerteng, dito na rin tayo naabutan ng ulan dahil kung nangyaring dun pa sa taas, mas doble pahirap. Yun lang mga ka-one trip. Salamat sa panonood at abangan ang susunod na video. Sa Mount Olis naman tayo. Ano ka-one trip? Sama ka sa biyahe ko?